Personal kong tinungo ang bayan ng San Mateo, Rizal. Mula sa Metro Manila, aabot lang na mahigit 50 kilometro ang layo ng Sitio Casili. Hindi naman gaano kalayuan, pero sa maniwala't kayo't hindi, wala raw kuryente rito at kahit man lang signal ng cellphone. Sa lubak at kitid ng aming dinadaanan, aakalain mong nasa probinsya ka na't malayo sa kabihasnan. Matapos ang ilang oras, narating ko na ang Sitio Casili. Ang ilog ng San Mateo sa probinsya ng Rizal, isa sa pinakamahaba sa Pilipinas. Dito rin nagsasalubong ang dalawang ilog ng Boso-Boso at Montalban na dumadaloy hanggang sa ilog ng Marikina. At dahil sa hirap ng daan paakyat sa bayan, ang ilog na rin ang naging pangunahing daanan ng mga taga rito papunta doon.
Morning! Pasok na kayo?
Inabutan ko naghahanda ng pumasok ang magkapatid na Ronalyn at Nestor dito sa Sitio Anipa. Si Ronalyn, 14 anyos at nasa grade 6. 9 na taong gulang naman si Nestor at nasa grade 2. Nasa kabilang bundok pa ang Casili Elementary School at dahil walang tulay na madadaanan pagkababa sa matarik na bundok, napipilitan silang sumuong sa ilog gamit ang salbabida.
Matapos nga maglakad ng higit 1 kilometro mula doon sa bahay ni na Ronalyn at Nestor, nandito na kami sa may tabing ilog. At mula nga dito sa Sitio Anipa hanggang sa Sitio Casili, higit 2 kilometro yung babaybayin namin dito sa ilog gamit lamang itong kanilang goma.
Napansin kong dumidilim na ang langit. Ayon kay Ronalyn, kailangan na naming magmadali. Kapag bumuhos daw kasi ang ulan sa kabilang bundok, tataas ang tubig. Ibig sabihin, bibilis ang daloy ng tubig at baka hindi nakayanin ng aming mga salbabida. Si Ronalyn, nilalabanan ng malakas na tubig. Hanggang sa marating namin ang pinakamahirap na bahagi ng ilog. Si Nestor, kumapit man ng mahigpit, muntik pa rin matumba sa gulong.
Sa mahigit 2 kilometrong binabaybay ni Rona at Nestor, ito yung pinakamahirap na dinadaanan nila dahil bukod sa malakas yung agos, marami ding malalaking bato sa lugar na ito.
Hirap. Ang hirap. First time kong na-experience yung ganon.
Sa murang edad, alam na ng magkapatid ang kahalagahan ng pinagsasakripisyohan nilang edukasyon. Si Ronalyn, hangad na maging kauna-unahang college graduate sa kanilang lugar.
Number 1, Tina.
Pero ang pangarap na ito, alam din ni Ronalyn na may posibilidad na hindi matupad. Sa pagtatapos ng isa na namang araw sa eskwelahan, uuwi na ang mga estudyante ng Casili Elementary School.
Anong pangarap mo ulit?
Ako iniisip ko po yung ano po, hirap ng mga magulang ko po. Para rin naman po lang sa amin yun eh, yung pinaghirapan po sa amin ni mama at saka ni papa. Kaya pinagsisikapan ko po pag-aral. Tapos po kung natupad po yung ano ko, maging teacher, matutulungan ko pa po ibang bata pa matuto na rin po sila.
Kung iisipin, simpleng tulay lang naman ang hinahangad ng mga estudyante at guro ng Casili Elementary School. Pero sa ngayon, tila wala silang ibang magagawa kundi magpaanod na lang sa agos ng pagsubok. At patuloy na umasa sa pagdating ng panahon na maitayo ang tulay ng pag-asang magtatawid sa kanila patungo sa kanilang mga pangarap.